Ang kabobohan ng mga opisyales sa gobyerno ng Aquino, Department of Defense at Armed Forces of the Philippines, Part three. Strategic Planning, ang pinakamalupit na kabobohan kaya nangyari ang patayan ng labing walong bayaning sundalo sa Basilan ay yung kabobohan ng Department of Defense ng Pilipinas at Armed Forces of the Philippines kahit nandiyan na ang mga Amerikano sa Pilipinas dahil sa Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA. Sa Estados Unidos, mayroong U S Army War College, Naval War College, Air War College, Marine Corps War College, Industrial College of the Armed Forces, National War College. Hulaan ninyo kung ano ang pinag-aaralan nila dyan sa mga colleges na yan. War, gera, digmaan. Pinag-aaralan ng digmaan upang hindi na umabot sa punto na may mamamatay na Amerikano dahil ang buhay ng tao mahalaga. Pinag-aaralan ng mga U S War Colleges kung paano kakalabanin ang terorismo, kung ano ang mangyayari kung sasakaling mananakop ang China sa Asia at kung ano ang mangyayari kung sakaling may nais sumakop sa Estados Unidos. Ang pag-aaral na ito yung tinatawag na war games, laro ng digmaan. Parang baril-barilan na laro natin ng mga bata tayo. Kaso ang war games sa Amerika, ginagamit ang, hulaan ninyo, hulaan ninyo kung ano, economics, cost-benefit analysis, pati na advanced computer simulations, military exercises, at napakarami pang ibang bagay ang pinag-aaralan upang maintindihan ang digmaan at maiwasan ang namamatay na Amerikano. Kaya yung digmaan sa Basilan, maiintindihan yan kung may war games sa Pilipinas. Mayroon tayong Philippine Military Academy, National Defense College, Armed Forces of the Philippines, Department of Defense of the Philippines, kung saan pwede silang magsama-sama sa isang kwarto ang mga sundalo at alamin kung ano ang mangyayari sa Basilan bago pa man sagupain ng mga Abu Sayyaf. Ang ginagawa ni Gazmin, A F P, D O D, P M A, N D C, padala nyo lang doon sa battlefront at bahala na kayo. Mga taong hindi nag-iisip, mga opisyales ng gobyerno at military ng Pilipinas na walang malasakit sa kanilang mga sundalo. Bakit ka nga naman magmamalasakit sa sundalo mo kung mawawala ang Abu Sayyaf, New People's Army at yung ek-ek na pananakop ng China kuno? Mawawala ng saysay ang Armed Forces of the Philippines, Department of Defense of the Philippines at yung China ek-ek ni Idiot Aquino. Tanggalin mo ang Abu Sayyaf, tanggalin niyo ang New People's Army, tanggalin niyo yung ek-ek na pananakop ng China kuno. Ano ang papel sa mundo ng Armed Forces of the Philippines at Department of Defense of the Philippines? Wala na. Kaya yung patayan sa Mindanao, yung mga sagupaan raw ng kalaban ng N P A at yung mga kalaban raw ng Pilipinas. At ang totoong kawawa dyan, yung mga ordinaryong tao at yung mga sundalong nasa harapan ng digmaan. Sila ang tunay na bayani. Tanungin mo si Gringo Honasan, si Trillanes, si Juan Aguinaldo Abaya ng Department of Transportation and Communication, D O T C, na nag-aral sa U S Naval Academy sa Annapolis, Maryland. Tanungin niyo si Tabaco Ramos na nag-aral sa United States Military Academy sa West Point. Tanungin niyo yung mga nasa P M A, N D C, A F P, D O D, ano gagawin ninyo sa buhay ninyo kapag nawala ng Abu Sayyaf, New People's Army at yung ek-ek na pananakop ng China kuno?
Sa totoo lang, kayang tirahin ng Amerikano ang Abu Sayyaf para matapos na ang gulo sa Basilan. Ang tanong, bakit naman ang Amerikano ang magbubuwis ng buhay kung mismong mga pinuno at opisyales ng gobyerno at military ng Pilipinas ay pinababayaang mamatay ang mga pulis at sundalong Pilipino? Walang ibang mag-aayos sa Pilipinas kung hindi mismong mga Filipino. Yan ang dahilan kaya labing walong bayaning sundalo ang nasawi sa Basilan. At marami pang ibang sundalo ang masasawi kung hindi gagamitin ng P M A, N D C, A F P at D O D ang economics, cost-benefit analysis at strategic planning at war games.